So, yun guys, dito tayo ngayon dahil unang sahod natin sa YouTube. So, ang goal ko kasi is tumulong talaga sa tao. So, unang sahod natin sa YouTube, so tutulong lang tayo ng konti. So, may interviewin lang tayo dito sa Montalban, Rizal. So, yun guys, dito kami ngayon sa bahay nila. Ito yung bahay nila. So, interviewin ko lang. Okay, so ma'am, ano pong pangalan niyo, ma'am?
Michelle po.
So yun, si Ma'am Michelle. So, may anak na po kayo. Ano pong trabaho ng asawa niyo?
Construction po.
So, yun, trabaho ng asawa niya guys is construction worker. So, magkano po isang araw?
300 po.
So, 300. So, sobrang liit lang talaga mga kabisdak. So, yun nga, since na yun nga yung ginugol natin sa ating pagbablog na tumulong. So, unang sahod natin sa YouTube. So, bibigyan lang natin sila ng konting tulong. So, ito po yung bahay ni ma'am.
Opo, ito lang po.
So, yun. Tingnan nyo naman guys yung bahay nila. Yun, syempre, yun po talaga yung ginugol natin at gusto nating tulungan. Kahit maliit lang yung tulong natin. So, yun ma'am, sana itong bibigay kong tulong sa inyo is makakatulong para sa inyong pamilya at sa inyong anak, sa inyong asawa. At madagdagan, kunting tulong, bigas lang po ito, ibibigay ko sa inyo. So, wait lang ma'am, kukunin ko lang.
So yun na nga mga kabisdak, dito na tayo sa tindahan kasi din sa labas ng ano nila bahay or dun sa unahan ng konti. So may tindahan dito ng bigas, dito na tayo bumili ng bigas para sa kanilang mga kabisdak. So alam ko maliit lang tong tulong to, pero alam ko malaking ano na rin sa kanila to tulong kasi sobrang ano naman ang sahod lang ng asawa niya is 300 sa panahon ngayon. Hindi talaga ano mga kabisdak, kumbaga sobrang liit na yung ganong ano kasi labor lang kasi yung asawa niya mga kabisdak. So ayun, samahan niyo na akong bumili ng bigas nila. So yun ang mga kabisdak, pabalik na tayo doon sa bahay nila. So ayun, kinarga ko na rin sa motor ko mga kabisdak at may hatid na doon sa bahay nila. At alam ko malaking maitulong. Ito talagang goal ko mga kabisdak para gusto ko talagang tumulong sa ibang tao. So suportahan itong aking ginagawang video kasi hindi lang yan ang ating tutulungan mga kabisdak. So yun lang, tara, let's go. So ayun mga kabisdak, nasa gilid pala sila ng creek nakatira. So ayun na, tatawid na tayo sa tulay mga kabisdak para ihatid na sa kanila yung ano, ating kunting tulong na bigas kasi para may pangsaing na rin sila. So ayun, doon sa likod po yung bahay nila dyan, hindi dyan sa harap pa yung bahay nila, doon sa likod po. Hindi dyan sa bungad, sa likod pa. Okay. So yun. Tara, samahan niyo ako mga kabisdak para ating ibigay sa kanila ang konting tulong ni Bisayako TV.
So ayun ma'am, ito na po yung tulong ko sa inyo.
Ay, thank you po. Bigas po pala isang kaban.
Yan. So bigas. So 25 kilos. So ito yung kumbaga hinati ko lang yung income natin sa pagbablog. So unang sahod natin kay YouTube. So yung kalahati binigay natin sa kanila or itutulong natin. So yun lang guys. Kung nagustuhan niyo yung ginagawa kong video, paki-share and like na rin. And then huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel kasi yun ang goal natin is makakatulong talaga sa kapwa or makatulong pa sa karamihan. So yun lang, maraming maraming salamat. Thank you.